seven oh two D Z A S.
Agapay ng Sambayanan.
Ang tamang oras, alas sais trenta ng umaga.
Mula sa F E B C Radio, narito ang Bagong Araw. Tunghayan ang mga pangyayari sa loob at labas ng bansa, pagkat bawat bagong araw ay isang bagong simula. Bagong araw, bagong balita. Narito ang iyong tagapagbalita.
Magandang umaga, ngayon ay araw ng Miyerkules, twenty-six sa buwan ng Nobyembre taong twenty twenty-five. Para sa Bagong Araw, ako po ang inyong tagapagbalita, Shekinah Abalon.
Bagong Araw, bagong balita.
Pangunahin sa mga balita ngayon, D F A bineberipika pa ang ulat ng di umano'y pagkakaaresto kay dating presidential spokesman Harry Roque. Isang milyong pisong pabuya para sa ikadarakip ni Cassandra Li Ong, alok ng D O J. Sa kalakalan, Department of Agriculture posibleng magtakda ng one hundred twenty pesos na presyo sa sibuyas. At ngayon sa detalye ng mga balita.
Bagong Araw, pangunahing balita.
Bineberipika pa ng Department of Foreign Affairs ang mga report na naaresto na di umano si dating presidential spokesman Harry Roque sa the Netherlands. Ito ay kaugnay ng kanyang koneksyon sa human trafficking cases dahil sa kinalaman niya sa isang Philippine Offshore Gaming Operator o POGO Hub. Ayon kay Senadora Imee Marcos na siyang budget sponsor ng D F A, bagamat kalat ng impormasyon, dumadaan pa sa proseso ng pagbeberipika ang D F A. Samantala, sinabi naman ni Interior Secretary Jonvic Remulla na wala pa silang natatanggap na opisyal na kumpirmasyon mula sa mga otoridad ng the Netherlands. Matatandaang Setyembre twenty twenty-four nang umalis sa bansa si Roque, makaraan siyang masite in contempt ng Senado dahil sa hindi niya pagdalo sa mga pagdinig ukol sa iligal na pogo sa bansa. Makailang ulit nang itinanggi ni Roque ang alegasyon ng human trafficking at iba pang anyo ng pang-aabuso ng Lucky South ninety-nine na Pogo sa Porac, Pampanga. Nasa Netherlands si Roque ngayon kung saan siya humihingi ng asylum dahil biktima umano siya ng political persecution. Nitong Lunes, kinansela na ng korte sa Pasig ang pasaporte ni Roque at may request na rin ng pamahalaang Pilipinas para sa Interpol Red Notice laban sa dating tagapagsalita ni Pangulong Rodrigo Duterte. Dagdag pa ni Harry Roque, hindi siya nakapunta sa Austria nitong Martes para sa kanyang asylum bid dahil siya ay medically not fit to travel o hindi pisikal na handa sa pagbiyahe.
Ayon sa regulasyon ng E U Dublin System, hindi siya maaaring humingi ng asylum sa Netherlands dahil ang kanyang E U entry visa ay nakuha mula sa Austria.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Nagpatong naman ng isang milyong pisong pabuya ang Department of Justice para sa sinumang makapagbibigay ng impormasyon para madakip si Cassandra Li Ong. Si Ong ang itinuturong kinatawan ng ni-raid na Philippine Offshore Gaming Operator Hub na Lucky South ninety-nine sa Porac, Pampanga. Ang reward ay makaraang ipag-utos ng Pasig City Regional Trial Court Branch one five seven ang kanselasyon ng passports ni Ong at mga kapwa akusado na sina Attorney Harry Roque, Ronelyn Baterna, Dennis Cunanan at Mercedes Macabasa. Sinasabing nakalabas na ng bansa si Ong, ngunit iginiit ng D O J na walang record ang Bureau of Immigration ng kanyang pag-alis. Ito ayon kay Acting Secretary Frederick Vida ang nag-udyok para mag-alok sila ng pabuya na anyay epektibong paraan na para matunton ang mga pinaghahanap ng batas. Ayon naman sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C, huling na-track si Ong sa Japan. Samantala, sinabi naman ng D O J na nasa pasya ng receiving country kung aaksyonan ang pagkakansela ng pasaporte ni Attorney Roque. Ayon kay D O J Undersecretary Nicolas Felix Ty, sa pagkakaalam ng pamahalaan, wala pang pinal na impormasyon tungkol sa status ng hinihinging asylum ni Roque sa the Netherlands.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Boluntaryong humarap sa Independent Commission for Infrastructure o I C I sina Quezon City Representative Arjo Atayde at Caloocan Representative Dean Asistio para sa nagpapatuloy na investigasyon sa maanomalyang flood control projects. Kapwa'y tinanggi ng dalawa ang mga alegasyon ng katiwalian. Matatandaan na kabilang sina Atayde at Asistio sa mga pinangalanan ng mag-asawang contractors na sina Curly at Sara Discaya sa Senate Blue Ribbon Committee hearing noong Setyembre na di umano'y tumanggap ng kickbacks. Inilarawan ni Atayde ang bintang bilang isang chismis lamang o hearsay. Hinamon naman niya ang mga nag-aakusa sa kanya na magpakita ng ebidensya. Hanggang ngayon, ayon kay Atayde, wala pa rin katibayan laban sa kanya at sa kanyang ama na si Art na ayon, na, na ayon sa mga Discaya ay tumanggap ng kickbacks mula sa government projects. Sinabi ni Atayde na handa ring humarap sa investigasyon ang kanyang ama dahil wala silang itinatago. Tiniyak din niya na hindi sila lalabas ng bansa at patuloy na lalaban dahil siya ay inosente. Samantala, nais din ni Asistio na malinis ang kanyang pangalan, sabay hamon sa mga Discaya na maglabas ng ebidensya laban sa kanya. Humiling din si Asistio sa I C I ng executive session para maiwasan ang anyay judgment by publicity.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Department of Agriculture posibleng magtakda ng one hundred twenty pesos na presyo sa sibuyas. Ito at iba pang balita sa kalakalan sa ulat ni Shaira Gabornes.
Tinitingnan ng Department of Agriculture o D A ang posibilidad na magpatupad ng one hundred twenty pesos per kilo na maximum suggested retail price para sa sibuyas dahil muling tumaas ang presyo nito sa pamilihan. Sa Commonwealth Market sa Quezon City, umabot na sa two hundred eighty pesos per kilo ang lokal na pulang sibuyas, habang two hundred forty pesos naman ang imported. Ayon sa ahensya, kapos ngunit sapat ang supply ng sibuyas at inaasahang bababa ang presyo pagdating ng malaking bahagi ng imports sa susunod na buwan. Matatandaang noong huling bahagi ng twenty twenty-two hanggang unang bahagi ng twenty twenty-three, umabot pa sa seven hundred pesos per kilo ang presyo ng sibuyas. Sa iba pang balita, pansamantalang sinuspinde ng Bureau of Internal Revenue o B I R ang lahat ng kanilang field audits at iba pang kaugnay na operasyon. Kasunod ito ng panawagan na imbestigahan ang umano'y extortion scheme sa loob ng ahensya. Kabilang sa suspensyon ng pag-i-issue ng Letters of Authority o L O A at Mission Orders. Naunang naghain ng Senate Resolution si Senator Erwin Tulfo upang imbestigahan ng Blue Ribbon Committee ang naturang scheme kaugnay ng L O A. Para sa Balitang Kalakalan, ako po si Shaira Gabornes.
Bagong Araw, Ulat Panahon.
Huling namataan ng Tropical Storm Verbena, one hundred twenty kilometers west ng Coron, Palawan. May hangin itong hanggang eighty-five kilometers per hour at pagbugso na aabot sa one hundred five kilometers per hour. Gumagalaw ito pan-west, northwest sa bilis na twenty-five kilometers per hour. Shear line ang nakakaapekto sa eastern at gitnang Luzon, habang ang amihan naman ay tumatama sa ibang bahagi ng northern at central Luzon. Sa Palawan ay may pag-ulan na may malakas na hangin dahil sa Tropical Storm Verbena. Sa Cordillera Administrative Region at ibang bahagi ng Central Luzon, Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Aurora at Quezon ay may maulap na kalangitan kasabay ng ulan at isolated thunderstorms dahil sa shear line. Sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Mimaropa, Zambales, Bataan, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Aklan at Antique ay may maulap na kalangitan at kalat-kalat na pag-ulan dala ng Tropical Storm Verbena. Ang Ilocos Region at Batanes ay maulan na kalangitan at ulan dahil sa northeast monsoon. Habang ibang bahagi ng Mindanao, Visayas at Bicol Region ay bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pagkulog pagkidlat, bunsod naman ng localized thunderstorms. Maglalaro ang agwat ng temperatura mula twenty-three point nine Hanggang twenty-seven point two degrees Celsius. Sumikat ang araw six oh two ng umaga at lulubog dakong five twenty-four ng dapit hapon. Abangan sa pagbabalik ng bagong araw, tatlong akusado sa flood control scandal na nasa ibang bansa nagpapahiwatig na ng pagsuko ayon sa N B I. Mahigit dalawang libo inilikas sa Eastern Visayas dahil sa banta ng bagyong Verbena. At sa palakasan, Gilas Pilipinas, biyaheng Guam ngayong araw.
Bagong araw, bagong balita. Kayo'y sumusubaybay sa mga balitang hatid ng F E B C Network News mula sa Far East Broadcasting Company. Naririnig din sa mobile app na F E B C P H Stream. Ang F E B C Philippines ay kasapi ng K B P, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Bagong araw, pangunahing balita.
Nagbabalik ang bagong araw, tatlong individual na inaakusahang sangkot sa maanumalyang flood control projects ang nakikipag-usap na umano sa Philippine Embassies para sa kanilang pagsuko. Ito ang sinabi ni National Bureau of Investigation o N B I Officer in Charge Lito Bag- Magno batay sa impormasyon mula kay Interior Secretary Jonvic Remulla. Ayon kay Magno, mayroon ng surrender feelers ang mga akusado na nasa abroad at nagtungo na rin umano ang mga ito sa ating mga embahada sa bansa na kanilang kinaroroonan. Ito ay kaugnay ng arrest warrants na inisyu ng Sandiganbayan laban kina dating Congressman Zaldy Co at labinlimang iba pa para sa reklamo na inihain ng Ombudsman tungkol sa palpak na two hundred eighty-nine million pesos flood control project sa Oriental Mindoro. Ayon kay Magno, ang mga at-large na individual at nasa abroad ay maaari namang voluntaryong umuwi ng Pilipinas. Pwede umanong makipag-ugnayan ng mga ito sa mga otoridad para sila isunduin na lang sa ating airports. Isa pa anyang option ay pwede ring magpadala ang ating gobyerno, gobyerno ng law enforcements na pwedeng sumundo sa kanila.
Bagong araw, pangunahing balita.
Halos dalawang libo tatlong daan katao o katumbas ng pitong daan labing apat na pamilya ang nakasilong ngayon sa evacuation centers sa iba't ibang bahagi ng Eastern Visayas dahil sa epekto ng Tropical Depression Verbena. Ayon sa Police Regional Office eight, kabuang three thousand ninety-seven evacuation centers ang activated sa rehiyon, subalit apatnapu't lima lamang dito ang may laman. Dalawamput lima nito ay sa Southern Leyte at dalawampu naman sa Biliran. Naka-standby umano ang ibang temporary shelters sakaling lumala ang sitwasyon dahil sa bagyo. Nag-deploy din ng mga pulis sa disaster response at para sa search, rescue and retrieval o S R R operations.
Napag-alaman na ilang biyahe ng barko ang naantala sa San Juan at Liloan, Southern Leyte dahil sa masungit na karagatan, kaya mahigit dalawang daan tatlumpung pasahero ang na-stranded sa mga pantalan.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Nagbalik operasyon na ang tatlong transmission lines sa Kabisayaan na naapektuhan ng Tropical Depression Verbena. Ayon sa National Grid Corporation of the Philippines o N G C P, isa na lamang hindi pa nagagamit hanggang kahapon. Kabilang sa mga na-restore ay ang Ubay Garcia sixty-nine kilovolt line na nagseserbisyo sa Bohol two Electric Cooperative Incorporated, ang Iloilo La Paz sixty-nine kilovolt line na nagsisilbi sa More Electric and Power Corporation at ang Iloilo one Electric Cooperative Incorporated at Santa Barbara, Miagao, San Joaquin sixty-nine kilovolt line. Samantala, unavailable pa rin ang Paranas Quinapondan sixty-nine kilovolt line na nagsisilbi sa Eastern Samar Electric Cooperative Incorporated. Tiniyak ng N G C P na tuloy-tuloy ang restoration activities, lalo na sa mga lugar na pwede nang marating ng kanilang line crews.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Aabot sa five thousand four hundred thirty-eight na mga aplikante mula sa Region two ang nakatakdang sumabak sa Licensure Examination for Professional Teachers o L E P T sa darating na linggo, Nobyembre thirty, ayon sa Professional Regulation Commission o P R C Region two. Ayon kay Regional Director Juan Alilam Junior, pinakamarami ay mula sa Tuguegarao City kung saan naitala ang three thousand three hundred twenty-nine examinees. Sumunod naman ang Cauayan City na may one thousand four hundred twelve, Bayombong Nueva Vizcaya na may six hundred twenty-nine at Batanes na may sixty-eight examinees. Matatandaang ang naturang pagsusulit ay orihinal na nakatakda noong Setyembre twenty-one, ngunit ito'y napospone dahil sa pananalasa ng Bagyong Nando sa Regions one, two at Cordillera Administrative Region na nagdulot ng panganib sa kaligtasan ng mga kukuha ng exam.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Unti-unti namang nareresolba ng pamahalaang lungsod ang mga problema ng mga magsasaka, lalo na sa Bonga Pump one, Bonga Pump two at Bonga Pump. Ayon kay Engineer Joselito de Vera ng National Irrigation Administration, walumpu't limang porsyento ng tapos ang paglipat mula sa paggamit ng kuryente patungo sa solar power. Inaasahang matatapos at magagamit na ito ng mga magsasaka sa Pebrero ng susunod na taon. Sinabi rin niya na gagana ang solar pump mula alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon. Aabot naman sa humigit kumulang animnapung milyong piso ang pondo para sa bawat proyekto sa Bonga Pump one, Bonga Pump two at Bonga Pump.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Hiniling ni Baguio City Congressman Mauricio Domonga sa o Domogan sa B C D A na sundin ang nineteen conditions na tumutukoy sa pamamahala ng Camp John Hay. Sa pagdinig ng House Special Committee on Bases Conversion, tinutulan ni Domogan ang panukalang bigyan ng dagdag na kapangyarihan ang B C D A, kabilang ang pagbenta ng bahagi ng mga lupa nito, at iginiit na hindi dapat isama ang Camp John Hay dahil labag ito sa nakasaad na labing siyam na kondisyon ng lungsod. Pinaalalahanan din niya ang B C D A na tuparin ang kondisyon na nagsasabing dapat ibalik sa Baguio City ang lupang inuupahan ng Camp John Hay kapag natapos ang kontrata. Ipinakita rin ni Domogan ang kasaysayan at legal na basihan ng mga kondisyones, pati na ang suporta ng mga desisyon ng Korte Suprema. Binigyang diin niya na kung hindi susunod ang B C D A, ipagpapatuloy ng lungsod ang laban hanggang sa Pangulo. Maghahain si Domogan ng position paper para sa mas malalim na pag-aaral ng komite.
Bagong Araw, Balita sa Palakasan.
Patungo na sa Guam ngayong araw ang Gilas Pilipinas para sa unang window ng twenty twenty-seven FIBA World Cup Asian Qualifiers. Gaganapin ang unang laban nila sa University of Guam Calvo Fieldhouse sa Nobyembre twenty-eight. Pagkatapos naman doon ay babalik dito para sa paglalaro nila sa Disyembre uno na gaganapin sa Ateneo Blue Eagles Gymnasium.
Bagong Araw, Balita sa Palakasan.
Nakuha naman ng Detroit Pistons ang kanilang ikalabing tatlong panalo matapos talunin ng Indiana Pacers sa final score na one twenty-two to one seventeen gamit ang limampung porsyentong tira sa kabuuan. Hindi naging sagabal ang tira mula sa labas dahil siyam lang na three-pointers ang pumasok sa buong laro. Bumawi ang koponan sa mga tira sa loob at sa rebounding kung saan lamang sila sa Pacers. Simula pa lang ng laro ay lamang na ang Detroit at umabot pa sa nineteen points ang kalamangan bago nakahabol ng unti-unti ang Indiana sa second half. Sa pagbabalik ng bagong araw, P C E C naghayag ng suporta sa Trillion Peso Rally sa Nobyembre at thirty. Panawagang Civil Military Junta, dinismiss lang ng A F P. At sa ibang bansa, Hayli Gubbi Volcano sa Ethiopia, nagbuga ng makapal na abo na umabot sa katabing bansa.
Bagong Araw, Bagong Balita.
Ito ang Bagong Araw, balitang hatid ng F E B C Network News. Naririnig sa mga himpilan ng F E B C Philippines, D X K I Koronadal, D X A S Zamboanga, D Y V S Bacolod, D Y F E Tacloban, D W R K Quezon Palawan, D W A Y Legazpi, D Z M R Santiago at seven oh two D Z A S sa Mega Manila. Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Iginiit ng Armed Forces of the Philippines o A F P na walang military junta sa loob ng kanilang hanay at hindi sila makikilahok sa ganitong mga aktibidad. Ayon kay A F P spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla, ilang beses nang nilinaw ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior na walang military junta sa loob ng sandatahan. Tiniyak ni Padilla na kailanman ay hindi lalahok sa reset plot ang A F P at wala aniyang cheat codes ang ating saligang batas. Anya, loyal sa konstitusyon ang A F P. Una rito, isiniwalat ni Senador Panfilo Lacson na may natanggap siyang alok na sumali sa civil military junta na naglalayong paalisin sa pwesto sina Pangulong Ferdinand Marcos Junior at Vice President Sara Duterte Carpio. Ayon kay Lacson, ang alok ay nagmula sa ilang retiradong sundalo sa harap ng issue ng matinding korupsyon sa gobyerno. Samantala, hinimok naman ng A F P ang mga organizers ng rally sa November thirty na siguraduhin na magiging mapayapa ang kanilang mga demonstrasyon. Ayon kay Padilla, pwede namang maglabas ng saloobin sa mapayapang paraan.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Kaugnay nito, naghayag ng suporta ang Philippine Council of Evangelical Churches o P C E C sa Trillion Peso Assembly para igit, uh, igiit ang paglaban sa korupsyon. Sa isang statement na pirmado ni P C E C National Director Bishop Noel Pantoja, binigyan diin ang panawagan para sa katotohanan sa harap ng alegasyon ng malawakang korupsyon sa gobyerno. Iginiit ng P C E C ang pagkakaroon ng mabusisi, walang kinikilingan, non-partisan, walang kompromisong investigasyon at pagpapanagot sa mga tiwaling opisyal matapos dumaan sa due process. Kasabay nito, umapela ang P C E C kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior para sertipikahang urgent ang mga panukalang batas gaya ng Empowered People Independent Commission, Freedom of Information Bill, Anti-Dynasty Bill at a Blockchain Bill. Nanawagan din ang P C E C sa A F P, P N P at uniformed personnel na panatilihin ang pagtupad ng kanilang mandato na pagiging tagapagbantay ng kapayapaan at kaayusan sa bansa.
Hinikayat din ng P C E C ang Evangelical Christians na patuloy na ipagdasal at ipag-ayuno ang bansang Pilipinas at panaigin ang pag-ibig, integridad at katapangan sa gitna ng mga panlilinlang, kalituhan at korupsyong nagaganap ngayon.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Nanawagan naman ang Department of Agriculture sa mga magsasaka, mga lokal na pamahalaan at sa publiko na tumulong sa pagbabantay ng konstruksyon ng mga farm-to-market roads o F M Rs. Ayon kay D A Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, malaking tulong ang mga F M R sa produksyon ng pagkain at kita ng mga lokal na magsasaka. Nakatakdang maglunsad ang D A ng F M R Watch website kung saan pwedeng mag-upload ang publiko ng mga larawan at report tungkol sa proseso ng proyekto at isumbong ang mga problema sa construction sites. Tampok umano sa portal ang eksaktong lokasyon ng mga road projects para mabilis itong mapuntahan at mainspeksyon. Binigyang diin ni Tiu Laurel na mahalaga ang tulong ng bawat isa upang maiwasang maabuso ang implementasyon ng mga nasabing proyekto. Sa ulat ng D A, kailangan ng bansa ang nasa one hundred thirty-one thousand kilometers ng F M Rs, subalit sixty thousand kilometers dito ang hindi pa naipatatayo ng gobyerno.
Bagong Araw, Balitang Pandaigdig.
Nagdulot ng pagkansela sa flight ang pagbuga ng abo matapos na sumabog ang Hayli Gubbi Volcano sa Ethiopia. Ang nasabing makapal na abo mula sa bulkan ay umabot sa Red Sea sa Oman at Yemen, ganun din sa India. Napilitan ng ilang mga airline companies sa India na magkansela ng flight dahil sa makapal na abo. Ang bulkang Hayli Gubbi ay isang dormant na uri ng bulkan na ngayon lamang naging aktibo matapos ang ilang taon.
Bagong Araw, Balitang Pandaigdig.
Naghahanda na ang U S at Ukraine ng binagong plano upang wakasan ang digmaan sa Ukraine. Ito ay matapos tanggihan ng Kiev ang orihinal na U S proposal na itinuturing nitong pabor sa Kremlin. Binuo ang Refined Peace Framework sa Geneva, ngunit wala pang detalye kung paano haharapin ang mahihirap na issue tulad ng seguridad at teritoryo. Ayon kay President Zelensky, patuloy ang negosasyon upang makahanap ng kompromiso na magpapatibay sa Ukraine. Magugunitang mayroong ceasefire deal na isinusulong ang U S para wakasan ang giyera sa pagitan ng Russia at Ukraine. Samantala, tumama ang drone attack sa Kharkiv habang nilabanan ng Russia ang mga Ukrainian drone patungong Moscow. Nanawagan ng mga European leaders sa makatarungan at pangmatagalang kapayapaan.
Bagong araw, bagong diwa.
Mula sa unang Pedro singko singko, at kayong lahat ay magpakumbaba sapagkat sinasalungat ng Diyos ang mapagmataas, ngunit pinagpapala niya ang mababang loob.
Bagong araw, bagong balita.
At yan ang kabuuan ng ating balitaan ngayong araw ng Miyerkules, twenty-six sa buwan ng Nobyembre taong twenty twenty-five, hatid ng F E B C Network News sa Pilipinas. Para sa Bagong Araw, ako po ang inyong naging tagapagbalita, Shekinah Abalon, nagpapaalalang ang bawat bagong araw ay kaloob ng Diyos, gamitin natin ito upang parangalan siyang lubos.
Sumainyo ang ulat ng mga nagaganap sa bansa at sa iba't ibang panig ng daigdig. Hatid ng F E B C Radio. May pag-asa sa likod ng bawat balita, sa bawat bagong araw.
Ang tamang oras, alas sais singkwenta y singko ng umaga.